Maging chismosa muna tayo, mga kaibigan. Let's go and talk about this issue na talagang medyo nakakatch ng ating atensyon sa mga oras na ito. Hala! Heaven Peralejo unfollows Marco Gallo on Instagram, sparks breakup speculation. Yan ang sabi ni Lionheart. It's only the first day of June, but online buzz is already heating up as eagle-eyed netizen noticed something unusual in the Instagram activity of celebrity couple Heaven Peralejo and Marco Gallo. Base sa balita dito, according to popular entertainment site Fashion Police, social media users pointed out na itong si Heaven Peralejo daw ay in-unfollow itong si Marco Gallo sa Instagram. However, a quick check on Marco's account shows that he is still following Heaven Peralejo. Aba, ang dalawa na ito who starred together in the hit series The Rain in España officially confirmed their romance in March 2025. Oh, bago lang yun. March, April, May. 2 months pa lang. And became Instagram official, much to the delight of their fans. Yung chemistry daw kasi both on and off screen ang siyang gumawa ng paraan kung kaya lumaki ang kanilang followership, especially sa mga nanonood na nag-root sa love ng dalawa since PBB pa lang. Since sa mga naka-follow sa kanila, sa kanilang buhay PBB at nga ngayong binalita nilang sila na nga sa Instagram after Rain in España. So, syempre, nabuhayan muli ang mga taga-subaybay ng Marven or Marco Gallo and Heaven Peralejo love team. Heaven and Marco both rose to fame through Pinoy Big Brother and syempre, at ang kanilang relationship blossomed beyond the reality show into real life. Kung kaya, susundan talaga ng mga followers yan. As of the afternoon of June 1, Lionheart TV personally verified that Heaven no longer follows Marco on Instagram, while Marco continues to follow her. Pero yes, mga kaibigan, wala pong mga eksplanasyon si Heaven or Marco about this one. Yes, sa Instagram ni Heaven, ito ay makita natin itong napakagandang post niya, mga kaibigan. Pero kung titignan natin ang kanyang account, let's go to her account, meron siyang 4.1 million followers. Kung makita mo yung mga post niya ay puro, puro, puro solo post na lang niya. Meron bang Marco dito? Ayan, itong mga solo post niya na wala na po si Marco Gallo dito sa mga post na ito ni Heaven Peralejo. Parang Edward John Barber and Maymay Entrata. Kung titingnan mo yung post ni Maymay Entrata, halos wala na talaga itong mga mukha ni Edward John Barber. Pero kung hanapin natin ang kay Marco, titignan natin kung anong meron kay Marco Gallo, mga kaibigan. Aha, aha, aha. Tignan natin kung anong laman ng kanyang post. Ay narito pa rin naman si Miss Heaven Peralejo sa mga post niya. So it's only Heaven Peralejo na nagtanggal ng mga pictures and videos na kung saan kasama niya si Marco, mga kaibigan. So sabi nga nila, itong si Heaven lang daw ang nag-unfollow kay Marco, samantalang si, tawag dito, si Marco ay hindi naman. So sabi dito, walang project naman si Guy, palamunin daw si Marco. Sabi ni Nathan, when boiling points simmer down, sa totoo lang, ang OA nilang dalawa sa pag-flex ng relasyon nila sa social media. Or is it na na-realize na ni girl na hindi mayaman si Marco gaya ni Jimo Pacquiao, so akin na lang si Marco, low maintenance girlfriend ako, sabi ni Nathan. Aha, aha, aha. So kung ano man ang katotohanan sa likod ng pag-unfollow ni Heaven kay Marco, malalaman din natin yan soon, mga kaibigan, sa social media din. This is Alexander Lexter Jules. Yan ang latest on Heaven Peralejo and Marco Gallo, or tinatawag na Marven from the PBB House. At ngayon ay medyo nasa alanganin na naman ang kanilang relasyon. Ayan. So, hindi natin alam kung anong problema at kung totoo nga bang naghiwalay na ba sila. Bakit tinanggal ni Heaven ang kanyang mga videos and pictures kasama si Marco? Samantalang si Marco naman ay in love na in love pa rin ba kay Heaven Peralejo at hindi niya pa matanggal-tanggal ang mga videos and photos nila ni Heaven sa kanyang Instagram. So yan po ang ating pakatutukan. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat.